Tayo po'y pinalad na makakausap si OCD Deputy Administrator at Assistant Secretary Bernardo Alejandro IV. Asec Alejandro, good morning po. Johnny Bañez, Judith Larino, Estrada Larino po. Live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23. Asec?
Yes, John, good morning.
Po. Asec, masasabi ba natin good morning?
Ito nga, tuloy-tuloy po ang ating operasyon at naghahanda tayo para sa bagong bagyo na parating. Ano? So, good morning na lang po. <laughs>
<laughs> Alright. Good morning at dapat maging handa. Anyway, pinagaan ko lang muna, Asec, dahil alam naman natin na marami pang mga kababayan natin ang hindi tuluyan pang nakakabangon. Ang tanong po, kasi po sa monitoring nyo, Asec, at coordination sa PAGASA, yun pa rin po ba ang tamang tinatahak or tatahakin ng pinangangambang Super Typhoon Uwan papasok ng bansa?
Oo, yun pa rin, ano, Northern Luzon pa rin, Aurora Region 2 area.
Aw.
At yun nga, pinaghahanda natin, hindi lang naman yung region na yan, yung Northern Luzon, kundi yung buong Luzon, no?
Po.
Kasi yung rain band niya, yung lawak ng kanyang sistema, ay pwede pong umabot hanggang Bicol or hanggang Visayas po. So yun po yung tinitingnan natin ng maayos para tama po yung mga warnings na ma-issue natin sa mga lugar na pwedeng maapektuhan ng bagyong ito. But so far, hindi po nagbago yung track. Magla-landfall po siya at medyo malakas po ito at may, sabi nga, may dalang mga pag-ulan din.
Ano po ang mas pinangangambahan, yung lakas ng hangin or yung dami po ng buhos ng ulan, Asec Alejandro?
Yung dalawa po, kung super typhoon siya, hangin at sigurado po may dalang ulan yan.
Aw. Ulan.
Kaya talagang puspusan yung aming paghahanda dito kasi kailangan po, lalo na sa Northern Luzon, marami tayong mga dams dyan, may mga major cities tayo, and of course, yung mga river system natin na maaring mag-overflow. Ayaw naman natin mangyari uli yung nangyari sa Cebu, no? Na nabulaga tayo. At ito nga, gabi ang matinding pag-uulan sa linggo ng gabi.
Aha.
Kaya yun po ang pinaghahandaan natin.
Po. Asec Alejandro, ang binabanggit kanina, no, tsaka sa ilang mga report na kaya mukhang nagulat yung ating mga kababayan sa Cebu dahil nangyari yung peak ng buhos ng ulan madaling araw. Ang binabanggit parang prior to that, hindi po ba naging puspusan ng paalala?
Opo.
Kasi kagaya ngayon po, ngayon pa lang pinag-uusapan natin, gabi, tatama. So dapat hapon pa lang or bago pa lang maghapon, nagpe-prepare na yung mga kababayan natin. Sa panig ba nitong kay Tino, nagkulang ba tayo sa paalala?
Opo, opo.
Asec?
Oo. In terms of pag-issue ng warning or paalala, yun nga, no? Sa tingin ko hindi tayo nagkulang. Ang problema na lang dyan yung paano maging matranslate itong mga warnings natin doon sa community mismo, sa barangay, na ito po ang tatama sa amin.
Po. Aha.
Ito po ang sabi, kaya kailangan po yung actionable yung mga warnings natin. So kaya kami po ngayon, dahil na rin sa utos ng mga ni Secretary Teodoro, i-review namin kung paano tayo magbigay ng warnings.
Opo.
Dapat translated into action. Pag sinabing pwedeng tumaas yung river nyo dyan, so kailangan meron ng step by step na ano ba ang dapat gawin nung mismong nasa bahay na malapit sa creek.
Opo. Po.
So yun po, gumagawa po kami ng mga adjustment ngayon kasi yung ating mga warnings hanggang mga LGU or yung mga LDRRMOs lang.
Po.
So naghahanda sila para mag-rescue, no? Yung mga communities natin, hindi sila nakapaghanda kung ano ang gagawin pag tumaas yung
Po.
tubig. So yun po, kailangan po talaga dalawa. Ihanda yung mga local government units at at the same time maghanda rin yung mismong mga communities natin.
Po. Actually, Asec Alejandro, Ma'am Juday, sorry pero feeling ko nga hindi na nagkukulang eh. Ang inaano lang natin, may mga pagkakataon tayong mga Pilipino na hanggat hindi natin nararamdaman kasi hindi tayo gagalaw. Alam mo yun?
Or last 2 minutes
Or
Opo, opo.
normally natin, 'di ba?
last minute na galaw.
Oo.
Kasi parang sa isang bata eh, sorry ang comparison ha, may nakatirik na kandila. Sasabihin mo, huwag mong hipuin yan dahil mapapaso ka. Susubukan pa ng bata eh. Parang ganun yung minsan nangyayari sa atin.
Hanggang maramdaman mo na mapapasok ka talaga pagka ginawa mo.
Oo. And at the same time, sorry again, Asec Alejandro, may mga ugali kasi tayong mga Pilipino.
Oo.
Hindi ako naninisi, kumbaga comparison lang, na pag sinabi ng PAGASA na ganito, darating ang bagyo, hanggat hindi na nakikitang kumukulimlim, bumubuhos yung ulan, hindi gagalaw eh.
Or malakas ang hangin.
Di ba? Hindi gagalaw.
Opo, opo.
Kaya minsan tapos pag nangyari, sisisihin pamahalaan. Di ba?
Kung hindi man nangyari, oh, wala naman pala eh.
O di ba? Wala naman pala eh. Sablay na naman tong PAGASA na to.
<laughs> Ay naku,
Oo.
Parang ganun, di ba, Asec?
oo.
Kaya ba nating diretsuhin yung baluktot na
So, yun,
Yung mindset din kasi,
asal na yan, Asec, yung mindset?
oo.
oo.
Yun nga ang mahirap, ano, kasi pag hindi nangyari yung sinasabi <laughs> nating pino-forecast, nagre-react naman, magagalit.
Galit pa.
Pag nangyari naman, kaya po mag-adjust tayo in the way how we translate these warnings na dapat tama at accurate, no?
Galit pa sila. Uh-huh.
Pero ang hirap po kasi forecast po ito eh.
Taya nga po, di po ba, Asec?
Oo. Opo.
Sec? Po.
Opo, opo. Hello?
Right? Kasalukuyang ginagawa ninyo, ano pa po yung mga pwede nating i-adjust, Asec Alejandro?
Oh, ito nga, yung how we translate yung mga warnings, no, into actionable at the community level. So yun po ang kailangan, number one. Second, we have to continuously prepare also our LGUs na mag-stockpile at tingnan uli yung ating mga plano, no, ating mga response plan, i-factor in yung mga mga posibilidad na pag nasa river channels kayo, talagang with the amount of rainfall na dala-dala nitong mga bagyo, may malaki pong posibilidad na tataas at mag-overflow yung mga rivers. So kailangan po mag-adjust na tayo ng ating mga plano po.
Po. Asec Alejandro, sorry po with your indulgence again ha. May mga nagbabanggit na baka naman pwedeng permanente na na alisin yung mga nakatira sa mga malalapit sa mga ilog, dagat, i-relocate na permanently for good para ang iintindihin mo na lang yung ibang mga pwedeng maapektuhan. At sa aminin po rin natin kasi at hindi, Asec Alejandro, mga kabalitaan, kabalitaktakan, minsan sila rin yung dahilan kung ba't umaapaw yung tubig sa ilog eh. Dahil doon direkta nakatapon yung mga basura nila.
Yung basura. Oo.
Di po ba, Asec?
Factor din natin.
Opo. So kailangan po talaga ano ito. So marami po tayong dapat gawin, yung pagpapatupad ng land use at saka pag gawa natin ng mga ano no, mga mitigating infrastructure, mga sa riverbed or mga dikes, no.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So kailangan pag-isipan natin ng maayos 'yan at talagang makinig tayo sa science, no.
Po. Mm-hmm.
Hindi lang gawa ng gawa kung hindi po ma-factor in yung sinasabi ng ating mga scientists.
Mm-hmm. Actually, nagkakaisa kayo sa binanggit ng kanina ni Dr. David ng DENR na talagang dapat tignang maigit, pag-aralang maigi at huwag isaalang-alang yung epekto ng kalamidad, ay ng nature, kalikasan po, Asec Alejandro.
Opo, opo. Oo, kasi meron tayong mga dating river channels, nandun na yung communities. Although hindi naman bawal, no? Kasi in a way, kasi sa ibang bansa, meron din naman sila mga communities doon. Pero nilalagyan nila ng mga mitigation elements, no?
Mm-hmm.
Mga magagandang mga infrastruktura para maprotektahan sila. So kailangan lang siguro i-balance natin yung ating development with the way how we plan para ma-incorporate sa ating urban development itong mga effects ng mga bagyo sa atin.
Mm. All right. Yeah, ma'am.
Asec, death toll po dito sa Bagyong Tino, eh, masakit man <laughs> tanungin pero may mga nasawi po naman talaga, ano po.
Mm.
Opo, opo. Ito nga ano, medyo tumaas ano. Nag 188 na po ang reported casualty as of this morning ng tally namin. At meron pa pong 135 na missing.
Uy,
So yun po. And
Opo.
oo, marami-rami.
we're still getting updates kung madagdagan pa ito. Sana nga ito na lang ano.
Po.
Opo, oo, oo.
Marami pa rin, 140 sa Region 7.
Mm. Mm.
Mhm.
140 Region 7, Cebu area and Bohol yan.
Opo.
Pero Sa missing, ganun din, Region 7 ang pinakamarami, sa Cebu, 79.
Apo. Asec, confirm na po itong 188 na ito?
Oh, ito po, binabalidate ang karamihan dyan, pero meron na ito at reported naman.
Opo, oo.
Mga dokumento na lang ang inaantay nito para masabi nating fully validated. Pero meron na po itong mga initial report at halos ganito na po kasi yung mga numbers naman nito ay nanggaling po sa mga LGUs at tinitingnan din ng mga PNP and DOH natin para ma-issue kaagad yung mga corresponding documents.
Opo. Asec Alejandro, kadalasan tinatanong natin, kumusta ang mga naapektuhan? Ngayon, this time, tatanungin ko naman po, kamusta naman po ang mga tauhan ninyo sa OCD?
Oo.
Kaya pa po ba?
Oo.
Kompleto po ba?
Kaya naman po, tuloy-tuloy lang po ang trabaho natin. Ito nga, since July po, kung mapansin ninyo, may mga bagyo na tayo, may earthquake pang dalawa na major, tapos sumisingit minsan si Bulkan, no?
May bulkan pa. Po.
Pero kinakaya naman po, kasama natin na kailangan samahan yung mga local government units natin. Tayo po ang nagbibigay ng suporta sa kanila at ito nga, tuloy-tuloy lang po at yan naman po ang trabaho ng Office of Civil Defense.
Sa inyo pong pagkakataon, Asec Alejandro, baka may karagdagan pa po kayong panawagan at mensahe sa ating po mga kababayan, lalo na doon sa posibleng tumbukin nitong Super Typhoon Uwan.
Oo, yung ating mensahe sa ating mga kababayan, palagi po pa tayo maging handa, lalo na dito sa parating na bagyo. So, manatili po tayo sa mga safe areas, no? At maging kalmado lang po. So, mag-monitor tayo sa mga balita, sa TV, sa radyo, social media, at tingnan natin yung ating mga kagamitan, no? Paghahanda, mag-ready tayo ng flashlight, mga radyo, mga baterya, mga batteries, no? At mag-stock tayo ng mga pagkain at tubig at mga first aid. So, pinaka-importante po ang kooperasyon ninyo. Makinig po tayo sa ating mga authorities at makinig tayo sa tamang mga impormasyon galing sa tamang mga ahensya po.
Opo. At huwag po natin kalimutan, Asec, ang manalangin. Divine intervention.
Ay, opo.
Opo.
For one.
Kailangan talaga natin yan na we continuously seek the help and guidance ng ating mga Panginoon po.
Po. To that, Asec Bernardo, at kami po ay umaasa sa mga susunod na araw, eh, magandang balitaan ang ating pag-uusapan sa muli namin pang-aabala po sa inyo. Good morning, Asec. Thank you so much. Ingat po. Good luck.
Salamat, Asec.
Yes, good morning din po at yes, happy weekend po.
Happy weekend po.
Po. Po mga kabalitaan, kabalitaktakan, si Assistant Secretary, wala. Yan. <laughs> Bernardo Alejandro IV, ang Deputy Administrator ng Office of Civil Defense.